So grabe init dito sa Pasay. Puta, parang lulutuin ka.
Oh shit! Oh shit!
Na. Grabe init dito sa Pasay. Sobrang init, mga kamars bars. Grabe. Pagtatanto talagang malapit sa dagat eh. Napakainit ng singaw. Itong booking, Chekwa to. Duguan na naman ang ilong natin ito. <laughs> Mapapasabak na naman tayo sa Englishan.
Oh no!
So let's go. Buti na lang kahit pa paano meron marunong-runong tayo mag-English. Kaso English Carabao nga lang.
Puta, edi wow!
Mapapasabak tayo nito sa duguan ng ilong. <laughs> Chekwa. Ito mahirap sa Pasay eh. Puro Chekwa ang magiging ano nyo eh, customer nyo eh. <laughs> Purchase pa naman tong item na to. Abono pa naman to. So good luck na lang sa atin mamaya. Bahala na siyang intindihin niya tayo. <laughs> Totally, mas magaling pa sa akin mag-English yung mga ano na yun eh. Mga Chekwa na yun. <laughs> Kasi ako, English ano ako eh, English Carabao. <laughs> Bahala na siya umintindi. Bahala kami magkaintindihan, di ba? <laughs> Okay, punta natin to. Abono to. 320 lang naman. Medyo mahal yung halo-halo nila sa Kamilti ha. 300 na agad, dalawa lang.
Huh?
You call, you call, you call me maybe. Tapos scam pala, no?
Alas man ang bunganga mo, ha?
Iyak. Merienda, malala. <laughs> Pero hindi pa naman nakaka-encounter na scam ng ano, ng mga Chekwa. Mga legit naman yan, kaso talagang hirap lang talaga kausapin. <laughs> Saka yung English ko, hirap nang intindihin, mas mahirap pa silang intindihin.
Sinungaling ka!
<laughs> Okay. Yung nakakatawa nga kanina, sayang, nalobat yung ano natin, kulit ng 7 niya eh. 7, ay ano? 11, 7, 11, eh, Eben, Eben, Eben.
Tama kayo, tama kayo.
Eben.
Ako na mali.
Ano isang check ko? Eben. Ang Eben. Eh, Gcash kasi yung pinayment ko sa kanya. So, ayun, nag ano siya ng number. Medyo hindi ko maintindihan yung sinasabi niyang number eh. <laughs> Kaya inulit-ulit ko na lang. Buksu, Buksu ang pangalan niya, Buksu. <laughs> Bili, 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 bili!
Ay, bagal mo, idol. Abutin pa tayo ng ano niyan eh. Pa tayo ng yellow, yellow red line yan eh. So, may na lang. So, dito na tayo. Deliver na natin tong halo-halo ni ano, Chekwa.
Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran.
You pay 441 pesos. Trunk sir. It's sir. Check lang. Check.